Tibay mga bata na to. Taas niya, no? Mangga. Doon sila nangunguha. Yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga kabarok, oh. Oh. Tibay. Ang tindi ng mga bata na to. Yun, oh. Oh. Hmm. Kakitaan nila yan, mga kabarok. Dito kasi ang daming mangga. Walang nangunguha. Kaya itong mga bata, mga tagalabasan yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, ang tindi. Nasa maliit na sanga nga lang, oh. Oh, ang taas niyan, mga kabarok, oh. Oh, taas niyan. Oh. Ayan, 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 oh. Ano, tindi talaga. Nangunguha ng mangga yan para pambenta nila. Mga estudyante yan, gagawin nilang pera para pambili ng mga gamit nila sa pasukan. Ayun, de- delikado kaso lang magagaling tong mga to sa akyatan. Delikado yan, dapat mayroon silang panungkit niyan. Ayun, oh. Hmm, ayun, oh. At mayroon silang panungkit niyan. Kaso ginagawa nila, ano, dinudukot lang. Ayun, oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, isang bata. Ito, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Dapat mayroon silang panungkit kaso wala silang panungkit. Mataas yung puno na yan, mga kabarok. Ayun, oh. Ayun, oh. Mataas yan. Dapat mayroon silang panungkit yan. Ayun, oh. Dami kasi ng bunga nitong mangga na to, eh. Tik na itik. Dito kasi pagkakakitaan yung bunga niyan. Bibinta lang yan, mga kabarok. Ito naman mayroong mga mayroon ding avocado yan, oh. Bunga ng avocado. Pag mapakinabangan na rin tong avocado, ito rin ang kukunin nila. Ayan kasing puno na yan. Wala ditong kumukuha. Yung mga tanging mga bata lang ang nakikinabang dyan, mga tagalabasan. Ano? Hmm, taas niyan, no? Hmm, taas niyan, mga kabarok. Nangunguha sila, yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh. So, ingat kayo, kuya, ha? Para yan sa future nyo. Mga bata yan, para naghahanap buhay para magamit nila para sa pagdating ng pasukan. Meron silang pambili ng mga gamit nila. You know? Bata, grabe tindi. Ayun, sige, yan lang, yan lang, mga kabarok.